Guys, sa Chiang Kai-shek. Mga fan naman. Magandang hapon, malamig na hapon. La, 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 la. Akyatin, tuklasin. Akyat sila pa? Alam, siya lang mag-isa, kawawa naman.
Dito na lang kayo, ma'am.
Kaya si papa mo, maano na yun eh. Kaya gusto niya tuman sa 101.
Ano niya, patayo sa ba, ano,
Iwan na lang yung bag.
Sa tabi naman, babe. Sa tabi. Sige na. Iwanan niyo na yung bag niyo. Ay, grabe, ang lamig naman dito sa <laughs> pwesto ko. <laughs>
No.
Ano, I told you. I-close mo kasi yung jacket, babe. Malamig, sisipunin ka talaga. Naka-live ka pa? Kala ko naka-live ka. Lagay natin yung mga gamit dito, guys. Tayo yung mag-aabang. At ito'y napakadelikadong bagay. Kailangan nating bantayan. Alam niyo na. Magbabayad na tayo dyan sa may-ari. Oh, ang lamig talaga. Shout out, good afternoon! Ang lamig na talaga, guys. Oh my gosh, wala pa akong sombrero. Teka nga, ayos na.
Oh,
Picturean mo naman ito kami.
akin na.
Kuya, mahirap Saan po kayo sa Pilipinas?
Dito po kami.
Mahirap.
Ay, sa Manila lang.
Thank you, kuya. Tourist din po kayo.
Ayan. May yung anak namin turista.
Kaya,
Ayan na guys, may mga nagpa-picture kay asawa. Tapos kanina nagpapatulong sila mag-set ng cellphone nila. Merong remote. Hindi nila alam gamitin. Kaya ayan, alam mo na, biyaheros, kailangan mayroong souvenir, di ba?
Ang daming ibon. Shout out. Yun ang bird. <laughs> Nagtatanong sila guys, saan daw magandang puntahan dito. Nakaakyat na ba yung mga bata? Saan na ba sila? Hindi ko na sila nakikita. Hindi ko sila <laughs> ma-zoom in. Ayan na, ang daming tao pero kasi under renovation dun sa side na doon guys, ay nakikita nyo eh. Pa-zoom kasi siya. Ayan doon. Nare-renovate. So dito kami na way nakapasok. At yeah. Si Abby ayun nakikipag feeling tourist. <laughs> And then maraming nagtatanong ng mga kabayan na nagtutour. Diba? Daming tao. Oh, si Birdie, bumalik. Grabe ang lamig guys. Nanginginig na ako. <laughs> Ang ginaw talaga. Wala pa akong tulog.
Nakaakyat na ata sila. Hindi ko makita eh. Anong oras na ba? Every an hour. Oh, 30 minutes pa bago mag alas 4. 39. So, it's gonna be you. Wala namang kabulaklak dito, guys. Ito lang, oh. Tapos doon, kasi hindi pa nagbo-bloom yung mga flowers. Yeah. Ang tagal nila. Hindi ko nga alam kung nakaakyat na ba sila. <laughs> Hindi ko siya makita kahit i-zoom in ko siya. Feeling ko nakaakyat na sila, guys. Wala masyadong tao ngayon kasi syempre Tuesday. Ayan, mga kabayan. Ayan si Meka. Pa, shout out!
Yes, shout out with TV.
<laughs>
I'm here.
Asan na kaya sila?
Andito tayo sa Chiang Kai-shek.
Wala, wala na akong viewers.
Kawawa naman tayo, wala natin mag
<laughs> Saan sila? Ilan araw sila dito pa?
Uwi na daw sila bukas, 3 days.
Ang bilis naman.
Si asawa. <laughs> Busy. Uy, ang dami. Magka-catch na lang ako ng bird dito, guys. May dakilang tagabantay ng kanilang mga kargamentos dahil alam niyo na, nirarayuma ang person. <laughs> If a ghost, what would you hunt?
I don't see that.
Hello, hello. Shout out everybody.
Baliktad na.
<laughs> I-ganon mo, shake mo ulit. Shake it up, baby. To lovely people, hello. We are waiting here. We are waiting. Paano, ubos mo na yung buko juice?
Oo, pero kayo.
Ah. Tararararan, tararan. Lovely people of the world, shout out. Di ko sila makita. May dala bang cellphone si Cassandra pa? Basta ang ulan, unti-unti. Hala, ba't naka-zoom? Mhm. Mag-live ka na pa sa Facebook, madami kang viewers. Tayo na pare, tayo na pa. Ang ganda nito. Dapat ito pala yung thumbnail ko. Tayo ng kampana sa simba.
Ano yung 6 na ma?
S SHE.
Yan? Hmm. Sabi niya gusto niya ng sapatos.
Bye! Ingat!
Happy trip!
Mhm. Buhos ng ulan, okay. Taga saan sila pa?
Ayaw niyang samahan doon sa taas si Kurma.
Taga saan sila pa?
Valenzuela.
Ay, malapit lang sila.
Masyadong ano yung isa. Buti pa yung nakikipag-inumin mataba.
Ayaw makipag-friendly.
Grabe siya na.
Tarara. Bakit? Ano yun pa? Ay, iniwan siya ng anak niya. Hoy, dalian yung dalawa.
Na.
Magwa 101 na kami.
Kailangan kong magpalit ng profile mo.
Wow. Magpalit na daw si asawa ng picture profile niya pa. Sa Chiang Kai-shek na siya.
Marami na ako. Saan maganda?
Eto, maganda. Huwag yan, patay na yung nandyan. <laughs> Joke. Baka may tao sa likod mo.
Saan yan?
I wanna hold you close. Ang daming turista.
Wala na silang turista. Oh?
Mag-out na muna nga ako. Bye na, guys.
Bakit ka mag
<laughs> Wala na tao.